Hello po mga kasari, kumusta po at magandang araw po sa ating lahat. So guys, nandito na naman tayo ang nagbabalik, Marylou D Vlog. At ito nga, busy talaga tayo pag may magsidatingan na mga delivery, kaya i-receive ko lang habang busy tayo dito sa ating tindahan ay sasagutin ko lang ang katanungan ni Sir Jerry. At ito nga ang katanungan ni Sir Jerry, basahin lang natin. Hi ma'am, pwede magtanong, mura po ba sa Puregold mamili para sa sari-sari store? Salamat po sa sagot. Watching from Saudi Arabia, OFW. So, ayan nga yung katanungan ni Sir at salamat po sa katanungan nyo at pasensya na po ngayon lang nasagot, mag-isang linggo na yata. At busy lang po talaga at sikapin ko talaga nagawan din ng video, ng effort para na din doon sa mga nagsisimula pa lang mag sari-sari store or mga nagbabalak mag sari-sari store para magkaroon din sila ng idea kung saan pwedeng mamili ng mura kapag magsisimula pa lang mag sari-sari store. So, ayan guys, ibabahagi ko lang kung saan ako namili, kung saan ba tayo mas makamura. Yung mga na-experience ko, yun yung ibabahagi ko, kaya umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, keep on watching. So, dati po kasi nung nag-umpisa pa lang ako magtindahan, dito lang ako namili malapit sa amin na grocery. Tinry ko lang muna kasi nga nag-observe pa tayo kung saan tayo mas makamura. So, ayan, pagkatapos ko mamili dito malapit sa amin, doon naman sa kabila. So, ang ginawa ko, kino-compare ko kung saan mas mura. Kasi kung saan mas mura, so doon tayo mamili, no? At ito nga, inumin ko lang yung kape ko guys. Medyo malamig na. <laughs> Dahil nga, hindi talaga tuloy-tuloy yung pagkakape natin pag mayroon ng magsidatingan ng mga delivery. So, ito nga yung ating in-order guys. Ito kasi yung mabenta sa atin, yung Coke mismo. Kaya, ayan, yun ang dadamihan natin. At 1.5 din, nag-order din tayo at saka Minute Maid. So, ayan. So, dati po kasi, ang tindahan natin ay maliit lang naman kasi nag-umpisa lang naman ako sa maliit na puhunan kaya wala pa tayong mga ahente, di pa kilala yung tindahan natin. Tapos yung paninda ko noon, ilan-ilan lang kasi nga tricky lang naman <laughs> yung aking pinuhunan sa tindahan. So dito lang muna ako namili malapit sa amin na groceryhan kasi nga mag-observe pa kasi tayo kung saan tayo mas makamura. Kaya ang ginawa ko, nung naubos yung mga paninda ko na nabenta na, so doon naman ako lipat sa kabilang groceryhan, no? Kasi nga malayo yung Puregold sa amin, talagang mahal pag mag-arkila, kaya dito lang muna ako namili sa malapit sa amin lugar. So ayan nga, dahil nga Napag-alaman ko, mas mura dun sa Cinco Mart, kaya doon na ako lagi dati namimili sa Cinco Mart. So ayan nga, yung Cinco Mart ay hindi naman sila nagde-deliver. Naghahanap talaga ako ng ahente na magde-deliver kasi nga tulad ko nga mag-isa lang, talagang ang hirap mamili. Kailangan natin isara pa yung ating tindahan para makapamili tayo, no? So ito nga pala guys, ubas to, may order kay partner. Nagsa-sideline din siya pagka-out na sa trabaho. Ayan, may nag-order din sa kanya, yung mga customer namin, yung per kilo, at may nag-order din sa kanya na isang box na ganito guys. Ayan, kaya ayan, may order sa kanya, kaya nandyan yan. Mamaya kukunin din naman. O diba, magaling din si partner, nag-sideline din siya. So, ayun nga guys, pag baguhan pa lang yung tindahan natin, kailangan talaga magsipag, mamili, maaga gumising kasi nga wala pa naman tayong mga ahente, di pa kilala yung tindahan natin kasi nga kaunti pa lang yung laman, kaya yan, di pa masyadong kilala pag may magsidaanan. Kaya kung gusto mo talaga na lumago ka agad at makilala yung tindahan mo, kaya kailangan mo talaga magsipag kasi sipag at tiyaga lang talaga ang puhunan natin para dadami yung ating mga paninda kasi nga nag-umpisa lang tayo sa maliit, kaya kailangan <laughs> talaga sakripisyo, no? At sa awa ng Diyos guys, unti-unti kong napalago yung munti kong puhunan. Kaya ayan, pag dumadami na kasi yung ating mga paninda, may pumupunta na ng mga ahente. Kaya ayun, hanggang sa pumunta dito yung mga ahente natin sa Puregold. Kaya sobrang saya ko talaga kasi pag ganon, hindi na tayo umaalis na mamimili na aga gising, di ba guys? Kung kaya marami nang nagsipuntahan dito ng mga ahente. Siyempre, piliin mo din na legit yung ahente na nakausap mo kasi alam mo naman sa panahon ngayon, no? Kaya siguraduhin mo din na may mapatunayan ka na siya talaga yung ahente kasi ako talagang <laughs> mabusisi at matanong din ako at tinitingnan ko din yung mga ID nila, yung mga pananamit, o diba? Kaya siyempre kailangan din natin makasiguro kasi. So ayun nga guys, unti-unti na nakilala yung tindahan natin, marami na nagsi daanan ng mga ahente, marami na nag-aalok sa atin, kaya ayun, ang saya na dahil nga hanggang sa pumupunta nga dito yung ahente ng Puregold, kaya ang saya ko talaga kasi malaking tulong po talaga sila sa atin. So ang tanong nga ni Kasari kung saan ba mas makamura mamili para sa ating sari-sari store. So dito Kasari ay mas okay naman dito sa Puregold kasi nga kinumpare ko dun sa Cinco Mart na dati kong binibilhan. So parang napamahal pa ako doon kasi nga isara ko pa yung tindahan ko para mamili, talagang pagod pa, no? At saka Mag-arkila ka pa ng sasakyan, talagang mapapamahal ka pag ikaw mismo ang mamimili, pag ikaw mismo ang pupunta sa grocery. Kaya ito, laking tuwa ko dahil mayroon ng mga ganito na mga ahente na hinahatid na nila dito sa ating tindahan. Kaya dito pa rin ako kay Puregold, no? Kasi nga, hindi naman ganun kamahal, parang halos yung ibang mga items nila, mga paninda ay pare-parehas lang naman. May mga ibang items lang talaga na mas mahal sila, pero bawi din naman talaga sa papromo nila, sa pa-freebies nila, talagang bongga, no? Kaya makakabawi ka din talaga. At pre-delivery pa sila, o san ka pa, nasa sayo na lang yan kung bibigyan mo sila ng pangmerienda, yung mga nagde-deliver sa'yo, or pang soft drinks, so nasa sayo yan. So ayan, talagang malaking tulong pag ganito kasi less hassle, less pagod talaga, at malaking tipid din pag mayroong mga ganito na mga ahente na hinatid na nila mismo sa ating tindahan. Kaya pag ganito talagang mabilis mo mapalago ang iyong sari-sari store kasi nga mas nakakatipid ka. At ito nga, kung may problema naman, halimbawa may damage, pwede naman ibalik sa kanila at sabihin mo kaagad sa kanila para maaksyonan kaagad. Tindahan, mas maganda pag mayroong magde-deliver sa'yo. So, ayan, mas mura din naman sila, mas okay din naman kasi dito na ako lagi nag-order sa kanila kasi nga, ayan, dahil mag-isa lang ako, ang hirap kasi mamili. Tapos pipila ka pa sa counter, talagang ubos oras mo sa pamimili pa lang. Kaya pag ganito, talagang ang saya ko dahil, ayan, nakakatulong sa ating sari-sari store. Hindi na natin kailangan pumila doon dahil nga kusa na nilang hinatid dito. Kaya thank you Lord at ayan, mayroon na tayong mga ahente. At sa mga soft drinks naman guys, sa mga alak, mayroon din tayong mga ahente na naghatid dito. At syempre, tulad nga ng sinabi ko kanina, kung saan ako mas makamura, so doon na ako nag-order lagi. Ganun lang, pag mayroon tayong negosyo, kailangan i-compare natin kung saan mas mura. So doon tayo mag-order. Yun ang ginagawa ko para makadagdag kita dito sa ating tindahan para mapalago kaagad natin ang ating munting puhunan. Ganun lang ang gagawin natin, diskartihan lang talaga, no? So ayan. At ito guys ay binili ko lang to sa palengke. Mas maganda kasi na tayo mismo ang bibili nito para makapili tayo ng size. So itong mga paninda lang ang in-order ko kay Puregold. So yung mga iba pang mga paninda natin, sadyain talaga natin sa palengke. At least konti na lang yung bibili natin. Kaya malaking tulong talaga pag mayroon tayong mga ahente. Tulad nga nito sa Puregold, dito na ako lagi nag-order. Kasi mura din naman sila, konti lang naman ang diferensya at mababawi mo din sa mga papromo nila. Marami silang pa-freebies ngayon at sinasabi naman yon ng mga ahente natin, no? Kaya maganda talaga pag may ahente at sasabihin naman nila kung ano yung mga pa-freebies nila ngayon, kung ano yung promo nila. Kaya ayan, pwede natin ma-avail. So kaya nasa sayo pa rin yun, sir, kung saan mo gustong mamili, kung saan malapit sa lugar nyo, kung ano yung malapit sa inyo, kasi nga pag baguhan pa lang kasi yung sari-sari store natin, wala pang masyado, hindi pa kilala, hindi pa dinadaanan ng mga ahente. Kaya mag-observe ka po muna kung saan mas mura sa malapit sa inyong lugar. Ganun kasi ang ginagawa ko nung una, hanggang sa unti-unti mapapalago mo yung tindahan mo, hanggang sa makilala na at magkakaroon ka na ng ahente, may mag-aalok na sa'yo. Kaya ayan, masaya na pag ganon, talagang malaking tulong sa ating tindahan at malaking tulong din kasi pag mayroon tayong negosyo, talagang nasosolve yung ating mga pangailangan sa araw-araw, sa mga pang-ulam-ulam, talagang malaking tulong at nakakasama pa natin ang ating pamilya. Kaya maganda yung idea mo, sir, na naisip mo na magtayo ka na lang ng sariling negosyo kasi mas kung masipag ka, kung madiskarte ka, mas higit pa yung kikitain mo sa iyong negosyo na sarili mo naman yan, no? Depende naman kasi yan sa sipag natin kung gusto talaga natin na makabenta ng malaki at makadami ng maraming customer. So, kung ano yung hinahanap sa atin ng mga customer, damihan natin. Kailangan natin mag-provide, bibilhin natin. Kung gusto naman natin na lumaki din ang benta natin, kailangan talaga ng puyatan, no? So, ayan, maaga ang gising at late na ang sarado. So, ayan lang naman. At kasama pa natin ang ating pamilya. Kaya, ayun lang po ang maibahagi ko for today's video. Sana po may natutunan po kayo dito sa ating video at maraming salamat sa mga nanonood. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. God bless us all.